Samantala, habang papalapit naman ang long weekend, dumarami na rin po ang volume ng mga pasahero sa NAIA. At may live report doon si Bam Alegre. Bam?
Connie, patuloy ang pagdating ng mga pasahero dito sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. At ayon sa ilang empleyado ng paliparan, mas mataas na raw ang volume ngayon ng mga pasahero, lalo't papalapit na ang long weekend. Sa pagitan ng alas 4 hanggang alas 6:30 ngayong umaga, may 26 na domestic at international flight ang lilipad paalis ng NAIA Terminal 3. Kaya mahaba na ang pila sa mga check-in counter. Ayon sa ilang empleyado ng Cebu Pacific, mas marami raw ang volume ng pasahero ngayon dahil maituturing na ito ang peak season. Lalo na't regular holiday na simula sa Biyernes, October 26, dahil sa Idil Adha o Feast of the Sacrifice ng mga kapatid nating Muslim. Inaasahang tataas pa ang volume ng pasahero sa Terminal 3 dahil simula Linggo, October 28, magdadagdag ng mga biyahe rito ang Airphil Express sa mga sumusunod na destinasyon: Busuanga, Cagayan de Oro, Calbayog, Catarman, Caticlan, Cotabato, Dipolog, Dumaguete, Legazpi, Masbate, Naga, Ozamiz, Puerto Princesa, Roxas, Surigao, Tacloban, Tuguegarao, Zamboanga at Kalibo. Ayon sa ilang pasahero na nakausap natin, mas pinili nilang bumiyahe ngayon para hindi na sumabay sa dagsa ng mga pasahero sa susunod na linggo. Ma'am, bakit ngayon pa lang kayo bumibiyahe at sa Friday pa magsisimula yung long holiday?
Eh, parang ano, parang walang iwas sa ano, crowded.
Kasi uwi din po ako sa probinsya para pagbalik ko dito, okay po. Hindi po ako malate sa klase.
Connie, mas paiigtingin na raw ang seguridad dito simula sa undas. Mas matindi na raw sa undas dahil katulad ng dati, bawal yung mga matutulis na mga bagay, lalo na sa hand carry baggage. At bawal din ang kahit anumang biro na may kaugnayan sa bomba. Pero hindi katulad dati, hindi na mandatory ang pagtatanggal ng sapatos bilang bahagi ng inspeksyon. Pero kung papunta ka ng Estados Unidos, kailangan pa rin ng shoe inspection. Magtatalaga na rin ng desk ng Oplan Kaluluwa rito na binubuo ng mga pulis at ng ilang pang ahensya ng pamahalaan. Yan ang latest dito, Connie.
Maraming salamat, Bam Alegre.